Nakaalerto na ang lokal na pamahalaan ng Cagayan at nasa 1,000 volunteers sa posibleng pag-apaw ng Cagayan River dahil sa Bagyong Lando. Live mula sa Tuguegarao sa Cagayan, may report si Raffy Tima. Rafi? Rafi?
Jessica, sa mga unang forecast dapat na itong Cagayan ang tutubukin ng bagyong Lando. Gayunpaman ay bahagya nga itong lumihis. Pero tuloy pa rin at todo pa rin yung paghahanda ng mga otoridad dito. At kaninang umaga ay naging makulimlim na at buong maghapon ay tuloy-tuloy yung mahinang pag-ulan. Bagay na sinamantala ng ilang magsasaka. Mahigit 2 buwan na umanong tagtuyot sa bahaging ito ng Cagayan. Pero simula kaninang madaling araw, naging makulimlim at tuloy-tuloy din ang mahinang ulan. Bagay na sinamantala ng grupong ito ng mga magsasaka. Inabutan namin silang nagbubungkal ng lupa at naghahanda ng mga punlang palay para itanim. Batid daw nila ang paparating na bagyo, pero hindi na raw muna nila ito alintana. Maganda ho sa inyo yung ganitong panahon, medyo umuulan.
Oh, siyempre, sa amin na ano, magsasaka, eh, siyempre yan ang talaga kailangan. <laughs>
So itong bagyo po, ano to, medyo blessing sa inyo to, yung paparating na bagyo.
Siyempre, siyempre, siyempre. Ano.
Di kalayuan mula sa sakahan ng Cagayan River. Umaapaw at nagmimistula umano itong dagat kapag may malakas na bagyo, bagay na nagpapataba ng lupa sa lugar na ito. Pero ito rin ang nagiging mitya sa buhay ng mga nakatira malapit sa ilog. Ito ang pangunahing tulay papasok ng Tuguegarao na tatawid dito sa malawak na Cagayan River. Sa ngayon, itong ilog ay maituturing pa umanong maliit. Pero oras na dumating na ang bagyo at bumaba na ang tubig mula sa kabundukan ng Sierra Madre, malulubog na ang mistulang isla sa gitna ng ilog. Dahil sa pinapangambahang pagbaha, magpapapreposition na raw ang Cagayan PDRRMC ng kanilang mga rescue personnel sa mga lugar na posibleng lumubog sa baha. Bukod sa mga rescue personnel at equipments, nakaalerto na rin umano ang kanilang halos 1,000 volunteers na magbibigay babala sa bawat barangay sa probinsya.
Sila yung chismoso. Chismoso for goodness ng ating mga kababayan. Kung ano man yung binabitawan natin, tinetext blast natin, sila yung magpuputok sa barangay, sa kanilang community, especially kung mga area na ito malalayo.
Sa ngayon, Jessica, ay ambon lamang ating nararanasan dito sa Tuguegarao. Maya't maya lamang yung bugso ng hangin. Pero bukas ay inaasahan ng dumating yung malakas na ulan na dala ng bagyong Lando. Jessica?
Rafi, napansin ko yung mga palay, no? Yung kuha ninyo. Pwede na bang anihin yon o hindi pa?
Yung ilan, Jessica, ay hindi pa pwedeng anihin dahil talagang halos kakatanim lamang daw ng mga ito. Dahil nitong mga nakaraang buwan nga ay tagtuyot dito at yung ginagamit lamang nilang for irrigation ay mga deep well. Napakamahal at very low na rin daw yung aquifer dito sa area kung kaya't pahirapan na rin yung pagkuha ng tubig. Kung kaya't kanina nga, nung makita natin yung mga magsasaka, tuwang-tuwa sila nang mag-uulan na itong mga nakaraang araw nung papalapit na itong bagyong Lando. So kahit na yung mga punla, Jessica, na tinanim nila ang mga 2 months ago, Ang ginamit nilang tubig dito ay mula sa mga aquifer at mula sa mga deep well, napakamahal, at sana nga daw ay yung paparating na bagyong Lando ay mag-dump ng enough rainwater at magsipin sa mga aquifer para naman makuha nila at maipagpatuloy yung kanilang mga pananim, Jessica.
So wala sa tiyempo pala yung pagtatanim nila ng palay kasi at about this time of the year, dapat nag-aani na yung mga magsasaka natin. Pero dahil huli sila dyan sa Cagayan, dahil walang tubig, ngayon pa lang namumunga yung palay, yun nga lang may paparating namang bagyo. Sana naman wag masyadong mag-cause ng damage to crops itong Lando, no?
Yun na nga, Jessica, nakausap natin kanina yung PDRRMC at sabi nga nila ay magiging double whammy kung sakasakali dahil tinamaan na nga sila ng drought, kung kaya naging pahirapan na sa mga magsasaka, kung kaya yung iba nag-adjust ay nagtanim sila ng mga drought-resistant na mga crops. Pero ngayon at parating na nga itong malakas na buhos ng ulan na dala ng bagyong Lando, eh kailangan naman nila ngayong mag-adjust. So kung talagang malakas yung ulang dadalhin nito, eh masisira naman yung mga drought-resistant crops na kanilang mga itinanim. So panibagong adjustment na naman. So kung nakausap natin, Jessica, yung mga magsasaka kanina, eh talagang sugal yung kanilang ginagawa dahil talagang hindi nila alam kung mabubuhay yung kanilang mga pananim, Jessica.
Ingat kayo dyan sa Tuguegarao, sa Cagayan. Maraming salamat, Raffy Tima.